Hoy.
Wala, uwi na kami.
Eh wala oh, hindi man lang tumitingin. Mamaya niya, ibubulsa niya yan.
Hawakan mo yan, sabunutan ka niya.
Mm.
Ako di mo yung barya dyan, bili ko sigarilyo. Puta, netching ko na.
Ay, baka iba siya ako daw kasi.
Ah.
Paayaw-ayaw pa siya sa pera. Akin na nga ito.
Ay, wag daw. Baka mamaya ibaga, ibagaha.
Kaya ayaw naman ni Aki yan, bili ko na ng sigarilyo na.
Ano yan?
Ah,
Saan talaga?
Ah.
ayaw naman ni Aki, kunin mo, bili ko sigarilyo.
Akin na lang to, ke.
Tulog na tulog.
Aray ko.
Ang kinukurot mo siya.
Aray! Ba't mo kukurot? Bakit mo ko kinukurot? Di ba ayaw mo?
Mm.
Ayaw niya, bigay, bili ko na ng sigarilyo.
Ang grabe oh.
Hmm? Kinukurot ako, oh.
Pati si Alexa, kinukurot niya.
Tumal eh, eto si ano, si
Mm.
Mm.
Alexa.
Mm. Mm.
<laughs>
Kurot niya.
Paayaw-ayaw ka pa sa pera. Gusto mo rin pala.
Mm. Mm. Yung kape.
Matapon yung kape. Kaninong kape yan?
Bilis na, Ki. Ligo ikaw.
Mm.
Uy, uy, uy.
Ilagay mo na sa bulsa, dali.
Ayaw na nga yan, bili ko sigarilyo. Ano naman niya? Dami. Dami sigarilyo.
Oh. <laughs>
Ilagay mo na sa bulsa. Dali. Kanina, ayaw-ayaw.
Plastic.
Hmm.
Wey, yan ang plastic.
Eh, eh, meron pala siya.
Yung saktong twenty yung dukot ni Fred.
Hindi. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen,
Kaya, oh.
sixteen, eighteen, nineteen.
Walang mabili.
Ang bango-bango naman ni Aki, amoy higaan.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, oo, eighteen, nineteen.
Hmm, amoy ano ka, amoy banig ka. Wala lang piso.
Nak, ligo na na. Pati. Hoy, up!